Planong depensahan ni A J Manas sa billiards ang kanyang titulo sa twenty twenty-four Palarong Pambansa na ginaganap sa Cebu City. Yan ang balita ni Bernadette Tinoy.
Matapos makuha ang kampeonato sa twenty twenty-three Palarong Pambansa, planong depensahan ni Hanay Open Pool Champion Albert James Manas ang kanyang titulo sa torneo. Anya, pinaghandaan niyang edisyon ngayong taon dahil maraming atleta mula sa iba't ibang rehiyon ang may potensyal na makasungkit ng ginto.
Unang game ko, na, maganda naman yung nilaro ko, four zero. And yung pangalawang game is maayos din yung nilaro ko, naging four two yung score namin.
Pinagpasalamat din ng seventeen-year-old cue player na isa siya sa nagiging inspirasyon ng mga kabataang bilyarista. Bukod pa rito ang suporta na ibinibigay sa kanya ng kanyang pamilya at kupunan.
Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Uh, sana po huwag kayong magsawang suportahan ako. Maraming salamat.
Ipinagmamalaki naman ni Coach Manuel Balo Junior si A J dahil nananatili pa rin itong mapagkumbaba sa kabila ng tagumpay na nakamit niya sa international stage. Patuloy din ang pagbibigay niya ng payo kay A J, lalo't ibang palatuntunan sa pagsabak sa mga local tournament.
Minsan, napaalala ko rin po yung ibang ground rules. Magkaiba po yung ground rules sa tournament, sa labas, at saka sa DepEd.
Gaya ng ipinamalas ng galing ni na Efren Bata Reyes at Django Bustamante, layon din ng mga student athletes na magpakitang gilas sa larangan ng billiards. Mula rito sa Cebu City, Bernadette Tinoy, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.